Sabi nga nila, pag may ulan, may magandang ilog na naghihintay. Kaya magandang maipakita natin ito. Dahil di ka nalalayo at lalabas pa ng lungsod para sa bonding ng iyong pamilya at barkada.
Mas maganda waterfalls dito.
Sa Barangay Santa Lourdes, Puerto Princesa, matatagpuan natin ang lugar na ito. Mula sa kabahayan, maglalakad tayo ng humigit kumulang twenty minutes. Madali lang itong marating dahil sa unahan lang ito ng Mount Calvary. Pwede ring mag-motorbike kung dirt bike ang gamit mo.
Ano pa pangalan ko? Santa Monica?
Santa Lourdes.
Ah, Santa Lourdes. Santa Lourdes?
Santa Lourdes, boundary of the
Dito sa area ng Santa Lourdes sa Puerto Princesa, mapupunta kami sa Falls ng uh, Busay. Kasama ko si Kuya Rodz Amazing Journey. Kuya Rodz! Yan. Si Vic Mateo. Hello, Vic!
Nomad three sixty.
Yep. <laughs> At kasama namin si Sir Motor Serie.
Ayan, may tanong.
Oo nga.
Opo, salamat po.
Kalabaw. Mas, mas strong to sa Kalabaw eh.
Kalabaw, ito kalabaw.
Kalabaw.
Ang tamaraw kasi sa gubat talaga yun.
Oo.
Matapang yun.
Matapang.
Yeah, yeah. Pero ito, I mean, this is Carabao.
Kalabaw.
Ah, Carabao.
Karabaw. Oo.
Sige po.
Sige, salamat po.
So, ayan. So, let's go. Ayan.
Actually guys, uh, pinuntahan namin itong lugar na to ni Motor Serie last two years pa.
Two years ago, yeah.
Di ba? Sir Red?
Oo, two years ago, sir.
Two years ago. At nag-shoot din siya dito. Pero hindi ko alam kung ano nangyari sa mga video niya. Kaya na-enchant siya.
Na-enchant ako, na-enchant. Kaya hindi ko sinabi kay Kuya Ron, kay Kuya Ron na na-enchant tayo dito.
Ah, ayan.
Lahat ng videos ko na in-upload sa, sa YouTube, fail siya.
Ano, no?
Tapos, there are times na nawawala yung voice niya.
Ah, ah, what, what, do you, what do you mean, ano?
Ah, uh, ano siya? Copyright siya. Tapos, tinanggal ko yung music, tinanggal ko lahat, copyright pa rin siya.
Ah, okay.
Sobrang tuwa ni Kuya Ron.
Nakakailang ilog na tayo ah. Maganda ang tubig ngayon.
Naririnig niyo ba yung tunog na yon? Ito yung tatawagin nating pinaka first station ng waterfalls. Kung saan na, uh, kaya ko nasabing first station kasi meron pang isang station dito na ititrek naman natin doon sa taas na humigit kumulang mga fifty meters lang mula dito sa unang waterfalls na madadaanan natin. Tingnan nyo naman. O, di ba? Pero paalala sa mga gusto pumunta dito, iwasan po ninyo yung pag-iwan ng inyong mga kalat. Dati may malaking puno dito, ito na lang siya naiwan. So, siguro dahil sa katagalan na, ano. Ito may higit two years eh, pero mag-ingat kayo ah, kasi medyo madulas. The best. Ganda oh. Yan, mag-iingat na kayo guys. So, kayo ay ma, kalisod. At siya, wala siyang uh, pinaka-swimming area. Pero ma-enjoy mo yung waterfalls. Alright, di ba? Ah, di ba? Ganda. Sobrang lamig dito guys. Ramdam na ramdam mo yung pagbagsak ng tubig. Kasi yung hangin, yung, yung nakikreate niyang force mula doon sa taas. Yun. Sakto. That is uh, malunggay na malakas.
Lobster, lobster. Signal niya, malakas. Mulberry, malunggay, insulin, and we have uh, wild cucumber.
Mm. Ano lasa?
Sarap. Natural, pure organic, walang halong chemical, purong natural.
Wala. Purong-purong natural.
Ah, ito naman, si Vic. Anong lasa? Saktong-sakto.
Walang raksa.
Oh, di ba? Walang ano yan, walang tamis.
Sarap! Woohoo! Woohoo! Woohoo!
Minsan lang nating mararanasan at makikita ang mga ganitong lugar. Dahil ang buhay ay di pang matagalan, kaya habang malakas pa tayo, go lang. Dahil di natin magagawa ito pag tayo ay matanda na.